Ito nga pala yung mga tourist attraction at mga lugar na napuntahan namin sa Taiwan sa loob ng 6 na araw.
Wala.
Wala akong masabi pero napakaganda at napakalinis ng Taiwan, kaya tara, samahan nyo kami dahil sasama namin kayong maglibot dito.
First,
First on our list, ang kanilang pinaka-famous na tourist attraction dito, ang Chiang Kai-shek Memorial Hall.
nagulat
Gulat ako mga mi, napakalaki pala dito at talaga namang napakaganda, ang sarap mag-picture-picture.
at
Dahil meron kami kasamang bagets ay pumunta na din kami dito sa Taipei Children Amusement Park.
literal
Literal na pang bata dito at meron silang 13 attraction na pwedeng masakyan ng mga bata depende sa height. At dito nga pala nagbayad kami ng 312 pesos, kaming dalawa lang ni Daddy Ton via Klook.
Syempre
Siyempre mga mi, hindi din mawawala sa listahan namin ang pinaka-famous din nila na Taipei 101 na grabe, napakataas. Dito naman ay free sa labas pero syempre kung aakyat kayo sa 88th floor observatory deck ay pwede kayong mag-book sa Klook for only 977 pesos ang isa.
dito dito
Dito ay kitang-kita mo ang buong Taipei mga mi, grabe, napakaganda. Next ay dito naman sa Pingxi Sky Lantern at dito naman yung pinaka-famous na nagpapalipad ng mga lanterns.
nda
Free naman dito mga mi, pero kung magpapalipad ka ng lantern ay magbabayad ka ng 250 NTD or nasa 500 pesos ang isa.
isa
Napakaganda din ng falls nila dito at itong falls nga na napuntahan namin ay itong Shifen Waterfalls.
tara
Tara, food trip naman tayo at dito naman kami nagpunta sa may Jiufen na kung saan napakaraming mga foods dito na must try talaga.
dito
Dito din nga pala makikita yung lagi niyong nakikita sa picture na Amei Tea House. Bukod sa pagpo-food trip ay marami din kayong mabibili ng mga souvenirs dito kaya i-ready nyo na ang mga pera ninyo.
bukod
Next on our list, dito pa rin sa North Coast Tour, itong kanilang Golden Waterfalls na kung saan ay parang naging gold na nga itong mga bato.
no itong
Itong tubig kasi na to ay galing sa minahan at sa tapat naman nito ang tinatawag nila na Yin Yang Sea na kung saan ay naghati na nga yung kulay ng dagat.
map
Punta naman tayo dito sa kanilang Yehliu Geopark na kung saan ay makikita nyo yung rock formation na napakagaganda.
da
Nakakatuwa mga mi yung rock formation dahil para silang mga mushroom.
nap
Napakalamig na nga din dito sa Taiwan dahil start na nga ng kanilang winter at kailangan may jacket ka talaga. Again, dahil meron kaming batang makulit na kasama, ay pumunta kami dito sa Taipei Zoo na kung saan napakamura lang talaga ng kanilang entrance.
nans
Napakalaki ng Taipei Zoo mga mi, kaya masakit sa paa. Kaya naman much better talaga na sumakay kayo ng shuttle nila. Sulit na sulit to kung meron kayong kasamang bagets dahil kitang-kita talaga yung mga animals at hindi sila malalayo.
sula at
Dahil nandito na din tayo sa Taipei Zoo, eh dumiretso na tayo at sumakay na tayo sa kanilang cable car. You can book this via Klook na meron na kayong Taipei Zoo tapos may two-way na din kayo ng cable car.
car
At dito nga papunta tayo sa Maokong Gondola.
la
Medyo nakakalula lang mga mi dahil mas mataas ito kaysa sa cable car ng Singapore. At mabalik nga ulit tayo sa Taipei 101 mga mi. Ito ang hack kung saan mas maganda magpicture. Ito lang ang inyong ipin. Don't worry, walking distance lang naman ito sa Taipei 101. Ito lang naman ay para maganda ang picture nyo na kuhang-kuha yung buong building. At tara, mag-food trip ulit tayo. Napakarami ng mga night market nila dito pero isa sa napuntahan namin itong Itong Raohe Night Market. Halos lahat ata ng aming madaanan ay gusto kong itry. Isa pa mga mi, eh kahit budgeted ang pera ninyo sa food ay magkakasya talaga dahil mura ang mga bilihin. Kaya kung food trip ang hanap mo, pumunta ka dito sa may Raohe Night Market. 2 hours away naman from Taipei ay pwede na kayong makarating ng Taichung at ang unang ang attraction na pinuntahan namin dito ay itong flower farm. Yan, kung mahilig ka sa mga flowers and plantita ka ay pwedeng pwede kang mag-picture-picture dito dahil napakaganda ng lugar. Nagpunta din kami sa Folding Shan Temple mga mi at itong Taichung tour nga pala namin ay nakavan kami at nagbook lang din kami. Next stop, kung gusto nyo mag-picture-picture na parang pang prenup, eh dito kayo magpunta sa Green Fantasy Forest na kung saan eh napakaganda ng mga backgrounds pang picture-picture. Again mga mi, sa Taichung ito at 2 hours away siya from Taipei. Nagpunta nga din pala kami dito sa kanilang Grand Hotel na grabe, napakalaki. At syempre hindi mawawala sa listahan ng Ximending na kung saan dito din kami nagstay at dito nyo makikita yung Rainbow Pedestrian na tourist attraction na din nila. Dito nga pala ay shopping center mga mi at napakadaming nagpe-perform dito gabi-gabi. Wala atang gabi na hindi kami nagfo-food trip at pumupunta dito dahil talaga namang nakakaaliw at medyo marami ding tao. Dito din kayo makakabili ng mga sneakers katulad ng Nike, ng New Balance at ng Adidas. Naku, napakaraming store dito. Marami din ditong claw machine na kung saan ay uubusin ang inyong mga pera dahil hindi talaga kayo makakakuha. Syempre, hindi mawawala ang milk tea at isa nga sa pinaka-best milk tea nila ay itong Xing Fu Tang. Kaya nga mga mi, dahil hindi namin nalagay sa itinerary namin or hindi namin napuntahan yung university na pinagsusyutan ng Meteor Garden noon. Sa totoo lang, eh napakaganda ng Taiwan at talaga namang safe ka dito at mababait yung mga tao. At syempre, mura din kaunti yung mga bilihin. O, siya, yun lang muna for today's video. See you on our next Taiwan vlog. Bye! At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito. Eto nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang. Pipili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato. Eto nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out. Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang. Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw. Dito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo. At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga. Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan. Kaya kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.